Masasabing isang malaking revelasyon nga ang ipinamalas na talento ni Ara Mina sa kanyang nakaraang concert. Not only can Ara sing, biritera rin pala siya na caring-caring abutin ang matataas na nota ng inawit sa kanyang repertoire. At take note, Ara can also play the piano. Even her daughter Mandy by Patrick Meneses ay nakaduet din ni Ara. Totoo nga ang kasabihang, the apple doesn't fall far from the tree. May promise din ang bagets sa larangan ng pag-awit. But more than Ara's talent that everybody doesn't seem to know are snippets of her personal life. May segment nga sa pagtatanghal where Ara shared some facts tungkol sa mga nagpalipad hangin sa kanya. Itsurang nasa audience ang mag-asawang Assunta de Rossi at former Congressman Jules Ledesma, isiniwalat ni Ara na kinursunada pala siya noon ng huli. Nabukelya rin na maging ang San Juan City Councilor na si James Yap ay nabighani rin ni Ara. Take note, pareho pang Llonggo ang nanligaw sa kanya, ha? Siyempre, common knowledge naman na ex-boyfriend ni Ara si Jomari Yllana na isa namang Oragon, mula sa Camarines Sur.